Alam mo ba't ako napanood ng Gran Turismo?
Kaya nga, eh, bakit ba tayo nandito?
Na-inspire ako sa eight years old na may Lamborghini.
Yung blinag natin?
Oo!
Pati yung may Mustang?
Yung six years old na may Mustang.
So, good day mga idol. For today's video, ayan, na-invite tayo ng S M Cinema para manood ng Gran Turismo based on a true story. Ayan, napakaganda nung G T R na naka-display dito. So, manonood tayo. First time natin ngayon mga idol
Na ma-invite sa premiere night.
ng isang movie. So, ayan, may nagpa-picture muna sa atin. Nakilala tayo ni Idol. Maraming salamat. Nandito tayo sa IMAX S M Mega Mall at magpapapicture-picture muna tayo ng konti. At syempre, meron tayong mga kasamang media dito para mag-cover ng event na ito, ng premiere night ng Gran Turismo. Tara, meron ako nakita dito. Uy! Ang ganda mga idol, oh. PlayStation to ng Gran Turismo. Ayan, para ma-experience natin physically at syempre, para ma-experience natin yung feeling na naglalaro ka talaga ng Gran Turismo. So tara, pasok tayo dun sa loob mismo ng IMAX. Silipin natin kung ano pang meron dito. Syempre, pagpasok nyo, meron tayong mga food or snacks na inihanda ng S M Cinema. Maraming salamat. Meron tayong popcorn. Ayan, ng buraot na naman ako ng marami pero joke lang yun. Ayan, babalik ulit natin. Nakakuha na tayo kanina. So, hi-hi lang tayo ng konti dito sa mga staff ng S M. Konting picture-picture lang at nakilala tayo ni Idol. Maraming salamat ulit. Pasok na tayo sa loob mismo ng cinema para malaman natin kung ano nga ba talagang storya ng Gran Turismo na to. So, pagpasok natin mga idol, ayan na. Ang dami ng tao na naghihintay dito. At syempre, eto na yung seats natin mga idol. May pangalan. Oh, ako talaga yan. Reserved for IDOL MOTO. So, eto na. Manonood na tayo with our friends. Kasama natin si Toyo Moto, si Jack Bautista at si Janine King. At syempre, may ticket na tayo at ready to watch na tayo. Meron tayong mga popcorns dito. Ayan, ang saya-saya nila. At ready to watch na nga kami. Ito na ang Gran Turismo Premiere Night. Mag-start na mga idol. See you later!
Ano naman masasabi mo? Nanood ka dito.
Ganda ng movie, naiyak.
Naiyak ka?
Alam mo ba't ako napanood ng Gran Turismo?
Kaya nga, eh, bakit ba tayo nandito?
Na-inspire ako sa eight years old na may Lamborghini.
Yung blinag natin?
Oo!
Pati yung may Mustang?
Yung six years old na may Mustang.
Kaya pala!
Gran Turismo. Gusto ko magkaroon ng G T R. Alam ko kasi sa panonood, magkakaroon ako. <laughs> Hindi pala. Pero ano mga idol, sobrang ganda nitong Gran Turismo. Based on true story. You should watch kasi hindi lang to ba- para basta sa mga racers, sa mga gusto mag-racing and everything. Etong mga to, mga idol, para to sa ano, uh, Uh, support ng family day sa mga goals nyo in life, sa mga gusto nyo ma-achieve in life, at sa mga gusto nyo maging kung ano kayo in life. So, you should watch this Gran Turismo.
Ganda, no?
Oo, ang ganda. Ano ka pala? Andito ka. Ano ba ako nandito? Nagsasalita, Mare! Padaan lang ako. Sino ka dun?
Bak- bakit ka nanood nito?
Na-inspire ako dun sa napanood ko. Ano yung eight years old?
Oo, di ba? Grabe, ang dami ng pair.
eight years old, may Lamborghini? O, diba?
Eh, favorite color mo yung yellow.
Baka kala mo sa panonood mo, magkakaroon ka ng G T R. <laughs> It's impossible daw. <laughs> So, kailangan mag-work hard. So, with dedication and hard work and your passion, nothing is impossible.
Oh.